Unang-una pare, sa akin, gusto ko na rin pasalamatan siyempre si yung nagdala sa kanya rito ng Strong Group team na sila Mr. Frank Lau at saka sila yung grupo nila, sila Charles Tiu, Coach Charles Tiu, na hindi biro para mo dalhin dyan. Yung player na yan, alam naman natin na hindi biro ang logistics na para mo madala dito yan.
Yes.
Andray Blatche lang na talagang hindi na rin nakabalik sa Gilas yan dahil siyempre, di ba, napabalitaan din na malaki din ang ginastos dyan nung Gilas stint niya. Pero ano, nakiliti eh. Nakiliti yung mga netizens natin. Uy, ano kaya kung lalaro to? Kasi marami rin fans eh. To si Dwight Howard, maganda yon. Yun, ngayon, babalik at babalik sa ano ba i-offer. Ang offer kasi niyan, kailangan mas maigi, mas mabuti, mas maigi do sa kontrata niya kung saan yung huling kontrata niya. Or kung ano yung kontrata niya na existing ngayon na hiniharap sa kanya, kailangan mas maganda doon para niya piliin yung PBA. Tapos sa rules on height restriction naman, pasok siya eh, di ba? Kung babasihan yung sinasabi niya na walang sapatos. And ano siya, maraming may laro pa ito. Kaso lang siyempre hindi na katulad dati, kaya medyo natutuwa. Yung demeanor niya, pabor na pabor sa mga Pinoy, kwela, hindi siya yung tipong masungit, palangiti eh.
Yes.
Minsan pa nga ito, nakita ko sa isang interview, mahilig siya maggaya ng ibang kapwa player, mga mannerism. Si Shaquille O'Neal, ginagaya niya, mga ibang players, yung mga papano umarte.
<laughs>
Loko din eh, maloko na masaya ba sa locker room. Yun, well, moving forward, dun sa ano naman, pagdating naman dun sa PBA, para bumalik yung mga manonood, eh, maraming factors na kino-consider. Hindi lang naman si Dwight Howard. Eh, ito, ayoko naman masyado maging seryoso, pero binanggit na ni Coach Yeng Guiao dati, di ba? Sabi niya, magkaroon ng, para bumalik ang tao, is number one, magkaroon ng balancing liga na ang drafting dapat maayos, ang trade dapat mapag-aralan mabuti. Babalikan natin yung kay Coach Yeng Guiao eh, na sinasabi niya para for the league to be competitive, there should be parity, balansyado dapat. At siyempre, alam mo na, lagi bumabalik yung salita na, uy, sister team yan. Eh, ganon, ganon. Medyo doon nagkakaroon ng nadidismaya ang mga tao sa ganon. So sana magawa ng paraan nila Commissioner Willie na maparehas yun.
Tapos, plus kung darating pa tong Dwight Howard, Andray Blatche, mas gaganda. Tapos, yung ito yung pangalawa dyan, na para sa akin, ha, ang take ko lang, para bumalik is yung officiating, which is lagi yan ang perennial problem kahit naman sa lahat ng liga, kahit sa inyo pare, sa PSL na liga nyo, sa eskwelahan, UAAP, NCAA, it is a very challenging situation na talagang you just have to, sa totoo lang, you just have to abide by the rules, pare, di ba?
Mm. Correct.
Alam mo naman ang officiating, no one is, ano, hindi naman referee's decision is final. So kung lahat susunod, siguro it will be, ano, tapos competitive pa mga referees, siguro mag-i-improve yung liga.